Magandang umaga, Luzon.
Magandang tanghali, Visayas.
Magandang gabi, Mindanao.
Humanda kayong lahat.
You better watch out.
Bawal ang pikon.
You better not cry.
Bawal ang nakasimangot.
You better not bald.
Dahil ito ang Lumang Balita.
This is Old News.
Sa Orani,
In the Orani,
Sponge Cola dinumog ng mga tagahanga.
Sponge Cola by his fans.
Naubusan ng maupuan.
All seats taken.
Dahil sa sobrang dami ng kanilang mga tagahanga.
Because there were lots his fans.
Marami na tuloy ngayon ang mga nakatayo.
Stand fan.
Ang iba naman ay umakyat sa pader.
Wall fan.
Meron ding sumabit sa kuryente. <laughs> Meron ding sumabit sa kisame.
Ceiling fan.
Ang iba naman ay tumungtong sa mesa.
Desk fan.
Sa kasamaang palad, isa sa tagahanga.
What?
Sa kasamaang palad, isa sa tagahanga ng Sponge Cola ay nakuryente.
Electric fan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Gayon pa man, naiwasan ang gulo dahil pinairal nila ang lamig ng ulo.
Aircon.
At ito ang ating balita ngayon, bukas, at
magpakailanman. At bago ang lahat, bago matapos ang ating balita, meron akong ibabalita na dapat mabalita sa inyo, mga kababayan. Isang bad news at good news, partner.
Anong good news, bad news yan, partner?
Ano ba yung gusto mong unahin ko, partner?
Yung bad news muna, partner.
Ang bad news po natin ngayon ay isang napakalakas na super typhoon ang binabantayan ng ating PAGASA na si Kristine.
Sinong bagyo yan, partner? Si Kristine Hermosa ba?
Hindi, partner.
Christine Bernardo?
Hindi rin, partner.
Christine Reyes?
At hindi rin, partner.
Sinong bagyo yan, partner? Bakit hindi ko yata malaman kung sino yan?
Christine lang, partner. Christine. Sa Tagalog, Christina. Ang pangalan ng aking biyenan.
What?
Shoutout, nanay.
Emotional damage!
Partner, bago yan. Ano naman ang ating good news?
Ang good news po natin ay Dahil sa sama po ng panahon at medyo makulimlim, hindi po makakarating si Christine.
Pwede na!
Yan po ang mga balita noon, bukas, at magpakailanman.
At